Magandang umaga po sa inyo. Kumusta po kayo? Welcome to my channel, Karpinterong Gala. Maraming maraming salamat po sa inyo for today's video guys. Nandito tayo kay Nanay Prissy. Nadaanan natin, nakita tayo ngayon. Dito magkakape tayo. Ewan ko lang kung magkano kape dito. Tingnan natin guys.
Walang dito.
Ayan po si Nanay Prissy. Oh, yan, oh, nadaanan ko.
Wala.
Yan. Yan oh.
Kinuhanan pa ako, may panyo pa.
Ayan oh. Para makikita sila na nanay, nanay ano, yan, may trangkaso ho yata yan eh. Para makita na nanay <laughs> Yan.
COVID. Oo, napilayan nga ako.
Yan o.
Pagapa nga eh. Ay, kakagatan ako ng aso nila, Kuya Pilo.
Mukhang,
Hindi yung ilag ko.
mukhang marami ng
Pagkagat ka na lang para
Aba, hindi man ako nakagat.
paghanap ng buhay ng si Nanay Prissy oh. May pressure na oh.
Yung ilag ko, napadapa ako.
Yan oh.
Di tinapapalo doon sa mga kahoy.
Yan guys. Magkakape sana, wala naman mainit tubig.
Wala. Magkano bang siya?
meron ako dito yung pandaing.
Yan.
Konti na lang, ilang piraso na lang.
May ano na si Nanay Prissy eh.
three sixty isang kilo.
Parang isda eh. Baka ako hindi magsikain ng mga ano dito.
Hindi naman.
Yan ang alam mo isang isda ito.
Ba, ano naman yan, alaga naman yan. Hindi naman ano yan.
Kaya nga sabi ko.
Hindi naman galing karagatan yan.
Nanay, napunta pa sila ni Nan Nan Mami B dito.
Nung fiesta, di naman, ay fiesta, nung fiesta nga ba? Oo nga, fiesta.
Nung isang araw.
Ah, kanila.
Nung nakaraan. Nandito kami, nadaan kami nun eh.
Si Mami B. Saka si Pisang Aso nung birthday nito nung anniversary.
Oo nga. Hindi, hindi na sila nagiinom dito.
Hindi ah.
Bakit hindi na sila nag-inom?
Nag-inom, pero
Hmm. Guys, nilinisan na nila dito. Kasi tapos na guys. Ano. Um, na C R, hindi pa nakabit ang pinto. Tapos, ito guys, tapos na pagtalis ito guys. Oh, may lagay pa ng sabon. Yan guys. Hindi pa nagara doon guys. Pero ngayon na stick na tapos yun. Tapos to guys. Ayan. Nakabit na yung laboratory guys. Pati yung plus. Guys. Tapos na lababo guys oh. Hmm. Tapos dito sa lababo. Di pa nabinilan yung ano guys eh. Yung sagdan. Yan oh. Hindi pa naayos. Baka ako rin magbinil yan guys. Ayos natin mamaya yan guys. Hmm.
Liliaw tayo ngayon dito guys. Oh. So bagong ano, eh, madamo pa guys. Nag-iisa tayo guys. Liliaw natin to. Paikot yan dito guys. Oh. Dito tayo. Guys. Yan guys. Yan guys, ililiaw natin ito. Maghukay tayo dito ngayon kasi yan. Madamo pa guys. Oh. Dito tayo guys dito. Yan, ililiaw natin guys. Ito malaki-laki trabaho to guys. Ito. Hmm. May mga tao na doon guys. Bahay. Ililiaw natin to guys. Yan na po, naka-layout na po siyan. Ano, naka-layout na. Ito ay pares na ko yan. Sinukatan ko na rin doon. Doon sa dulo. Tsaka dito, pagitan. Yan. Ito guys, nagli-layout na ako yan to. Ay, poste dyan. Tsaka poste rin sa dulo. Yan guys. Okay na natin guys. Wala tayong helper guys kasi unang-una bukas tayo magdala ng helper guys. Layout natin to. Matagal-tagal trabaho to guys kasi dalawang palapag yata to guys. Ay, slab yata to. Ayan, guys. Ang lalim yung poste guys, kahit mga sixteen lang. Yan. Ni, kuwan pala guys, lalim niya ni one fifty, one sixty. Kasi dalawang palapag yan guys. Guys, hindi na hindi natin tapos, ito lang natapos natin guys. Yung ating hukay. Kasi nag-iisa tayo, wala tayong helper. Ayan, titingnan natin guys oh. Yan oh. Yan guys. Yan. Yan eh. Yan lang, yan ang tapos ko lang guys. Yan. Kasi wala tayong helper. Hanggang doon na yan guys, kalsada. Yan. Nag-iisa tayo guys. Wala tayong helper. Yan. Bukas, mayroon din doon pa guys. May ano pa yan. Dalawa pa. Ay, tatlo pa. Tatlo pa hukay yan guys. Tatlo. Yan. Yan o.